Ba? Pag-uusapan natin lahat dito. Ito magandang mga kwentuhan. Alam nyo, ako ang payo ko ha, sa susunod na eleksyon, bata na boto nyo. Maniwala kayo sa akin. Pare-pareho lang yung mga binoto nyo. Yung dati ng binoto nyo, yun din. Pare-pareho ang question, pare-pareho. Nabago ba ang buhay nyo? Sige, tatanungin ko kayo. Yung mga dati nyong binoto, nabago ba ang buhay nyo? Yung bang karpintero, kapag tapos pa yung anak mo, hindi ba ganun din ang naging buhay mo? Puro pangako eh, di ba? Siya, ngayon nagkakaroon ka ng emosyon. Nagdadabog na yun, nagdadabog. Si Mayor ba? Mukhang mainit ang ulo. I-connect natin. N M I, oh. Bihira mangyari to, ha?
Can you hear me?
Ha? Yeah, yeah. Wow. Mayor, umi-English ka na para Manny Pacquiao, ha?
<laughs> Practice, practice. <laughs> Magandang gabi sa iyo, Kuya Willie, at saka mga staff mo dyan sa studio nyo na uh, gumawa pa rin kayo ng kaparaanan na ma-entertain ang tao kahit uh, papaano, lalo na ngayon, kailangan, kailangan ng tao ng uh, ng konting kasiyahan dahil sa talagang lungkot at hirap na dinaranas nating lahat. Mahirap, lalo na yung mahirap, middle class o mayaman, anumang uri ng tao talagang, Kuya Willie, medyo talagang masama ang kalalagayan natin ngayon. I mean, everybody in the world also, of course.
That's right. Pero bago lahat, Mayor, gusto ka namin palakpakan dahil ikaw ay naging isang magandang ehemplo sa mga kabataan at siyempre sa mga nangangarap na tumulong sa mga kabataan at sa mga...
Thank you po. Thank you po. Thank you. But uh, of, of course, uh, sa ating mga viewers, oh, you can also do the same. No? Like you, Kuya Willie, you're doing it on your own way uh, through your shows, uh, giving opportunity to change lives. No? Yung nagbibigay ka ng pagkakataong literal na magbago ang buhay economically through your shows. And all those watching, yung mga nanonood ngayon, kaya nyo rin yun. Kaya nyo rin yun. Hindi, wag nyo bibilangin yung piece, pagitan ng piso at isang milyon. Any help will do. Lahat ng uri ng tulong ngayon at maipakita natin ng tunay na pagmamalasakit sa kapwa, yung mga nanonood, kaya nyo pong gawin yun in your own little way. You don't have to be in government. Look at uh, Willie, uh, look at others, other actors and actresses, o ordinaryong tao, mayaman tao. O, uh, look at uh, uh, Senator Pacquiao, di ba? He's doing it beyond his uh, uh, duty because uh, ang trabaho talaga ng mga mambabatas ay gumawa ng batas. But in his own uh, little way, he's doing extra effort. Everybody can go and unite. Let's heed the call of the president uh, for solidarity. No? Yung bang once and for all ba, ano muna, ninety days political ceasefire.
Uh, wala munang oposisyon, wala munang administrasyon, walang pula, walang dilaw, walang puti, walang asul, walang kahel. Ano, ano tayo, Pilipino muna? Yung tayo lang, tayo muna. Archipelagic country tayo, wala ang darating sa atin. Tayo-tayo rin ang magkikita sa finals.
Very well said, Mayor. Ha? Galing. Alam mo kaya ako, ano, talagang nung nabasa, nakita ko yung Facebook mo, na napanood ko eh. Sabi ko, ibang klase itong taong to. Matapang, saka sincero. Alam mo, ngayon ko na-realize na dapat talaga namumuno sa atin puro bata na. Yung may dream, may pangarap sa bawat Pilipino. Alam mo, bago mo tulungan ng bayan, dapat tulungan mo mamamayan eh. Kasi yung mamamayan ang nagpapatakbo sa bayan. Which is yun ang ginagawa mo. Alam mo, pagpunta ko dyan, hingi ako ng meeting, ikaw, Senator Manny Pacquiao, at yung mga bata pang na mga mayors. Gusto ko magkaroon tayo ng organisasyon. Tutulungan ko kayo.
Ay, salamat.
Tutulong ako in my... Pero totoo yan. Hindi ko isipin dito anong halaga ko, ano. Kahit na anong mangyari, Mayor, basta willingly, willingly to, ang galing-galing sa puso ko. Walang kapalit to. At pagtatakbo ka ng mataas na posisyon, dahil nakita ko ang hangarin mo, nandito ako sa likod mo, ikaw sa kasi Senator Manny. Alam mo bakit? Isa lang ang pinagbuhatan natin. Isa lang ang pinag, kumbaga, pinaghulmahan natin. Di ba? Ano yon? Galing tayo dyan sa buhay na kung sino nangangailangan. Alam natin lahat yan. Dito hindi kailangan ng English. Ikaw nga, gumaling ka ng um-English eh. Di ba? Nagulat kayo ni Senator, kayo ni Senator Pacquiao, iba na kayo mag-English ngayon.
Oh.
Very well said.
Uh.
You know?
<laughs> Hindi naman, no. Eh, kasi gusto ko naman uh, mapakita sa mga kabataan. O, totoo nga, galing tayo sa kalugmukan ng bahagi ng lipunan. Kapag nabigyan tayo ng pagkakataon ng Panginoon Diyos, eh pwede naman natin pagbutihin ang ating sarili, academically, uh, uh, experience, at saka yung uh, dagdag na abilidad. No? Uh, tingin ko naman, eh, uh, kayang gawin ng, ng sino man. At uh, ito ay isang pagpapatunay na huwag tayong mawawalan ng pag-asa kahit na pinanganak tayong mahirap. There is a way. God has a way. Now, kung sakasakali naman, nabigyan tayo ng pagkakataon ng Panginoon Diyos na maging bahagi ng pamahalaan, you know, always remember, huwag tayong uh, lilimot sa kung saan tayo nanggaling. Kasi importante yun. Kaya tayo binigyan ng pagkakataon ng Panginoon Diyos na maging bahagi ng pamahalaan despite ah, hindi, hindi sikat ang mga pangalan natin, ah, nung nag-uumpisa tayo, eh kasi alam niya na alam natin yung katatayuan ng higit na nakakarami. So don't forget that. The, the reason behind why we are, why, why we are in public service. Uh, I'm just trying to do my best in our own little way. I know a lot of mayors is doing their best also. A lot of uh, government officials is doing their best. It's just that we must have one direction and we, we must follow a goal. Now, there is a policy by the national government for the meantime, just, just for the meantime, for the meantime lang. Hindi naman kailangan habang buhay na mag-agree tayo na mag-agree, maging stampad na tayo. It's just that maging magkaisa lang. Oh, what is ninety days uh, to fight COVID nineteen? Yun ang
Alam mo, Mayor, uh, excuse me, no? Alam mo, nung lumalabas ka, nung nanalo ka, parang ano yun eh, unexpected. Kasi sabi, David and Goliath. So, alam mo, ang tao talaga, alam nila eh, kung anong dapat na baguhin at pagbabago. So, naging inspirasyon ka rin ng ibang mayors. Pinakita mo, sabi nila, masyadong show off, Facebook, kahit ako, sabi ko, masyadong face, face. Pero alam mo, na-realize ko, dapat palang makita eh. Kasi, para tularan, para malaman din nila kung ano talaga ang ginagawa mo. So it's a good thing meron tayong social media, no? At tama, kamukha nito, bakit ako, T V tayo, ako, nag-T V tayo, di ba? T V ako, pero bakit ako nasa social media ngayon? Kasi yung mga taong hindi nakakapanood ng T V, ito na yung one way. And also, Mayor, ha, sa totoo lang, bilib ako sa'yo dahil yung, ito, para mapanood ko, kinocall mo yung mga twenty-four senators eh. Tapos parang nagiging emotional.
and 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 all other and all other uh, government official, the president, vice president, secretaries, governor, mayors, vice mayor, vice governor, kumbaga lahat kami ba? Wala wala naman tayong specific na bahagi ng pamahalaan. It's just that uh, everybody, uh, ang, ang gusto ko lang, alam mo yon, ang pangarap ko lang bilang Pilipino, I'm I'm speaking as as a Filipino, not only as a mayor of the city. And I think this is now uh, the people are expecting from us na ano lang tayo, yung halika, upo muna tayo, usap-usap muna tayo. Uh, saka lang tayo mag-back to business politics. Uh, ano muna tayo ngayon? Uh, imbes na hanapin natin ng butas ng isa sa kanyang kamalian, sa kanyang kakulangan, wala pong tao ngayon. Ako na po ang naggagarantiya sa inyo. Wala pong tao ngayon na iluluklok natin sa pwesto ang may tama at takdang solusyon sa kinakaharap nating krisis sa COVID nineteen. Huwag na tayong lumayo sa pagkukumpara. Tingnan niyo ang Estados Unidos, dapang-dapa. Japan, Korea, China, Europe, mga matatayog na bansa, miyembro ng G eight, mga makakapangyarihang bansa. Pero lugmok, lugmok sila. They will not come to us pag lumala ang sitwasyon natin because they have their own problem. So, ang punto ko lang, para bang Kuya Willie at saka sa mga manonood natin, ano muna, uh, time out, time out, time out muna tayo. Ano muna, ang kalaban natin, hindi politiko, kapwa politiko, hindi polisiya, kapwa polisiya, hindi tao, kapwa tao, kundi tayong lahat, tayong lahat as Pilipino. I think As Filipino, not as only as mayor, as Filipino, I'm tired of political bickering for the past so many days. Ang gusto lang natin, ano muna, ceasefire lang. Tulungan muna natin. Because changing leadership will not address COVID nineteen crisis. No. Wala. Ako hindi. Hindi ko, wala akong solusyon. Wala akong perpektong solusyon. Kami ng mga kasamahan ko sa lokal dito sa Manila, wala. Kasi walang may handa sa ganitong klaseng pandemic. The last record of pandemic is nineteen twelve, if I'm not mistaken. That's the last time. So walang nakapaghanda dito. Kaya ulitin ko, even Estados Unidos, pinakamakapangyarihan na, sadsad, dapa, nagkakandahilo kung paano nila tutugunan ang bawat estado nila na humigit kumulang singkwenta mahigit. Pero tayo may panahon pa. May panahon pa. Huwag natin abutin yung estado na kinalalagyan ng ibang bansa. Pero ang growth, hindi pwedeng ikuble. Exponential ang growth ng virus. Huwag na natin hintahin na gumanon kalaki ang problema natin dala ng ikinikipit balikat natin at pinagtatawanan natin bawat plano, pinagkukumpara natin bawat plano. Let us trust the leadership. Go on that line. Go to the goal, common goal, which is COVID nineteen ang kalaban. Let us just focus on one front. Isang front lang. Mahirap sa gera, Kuya Willie, yung facing so many fronts. The leadership will be confused addressing too many fronts. We must have one front, which is COVID nineteen. Y- yun lang naman ang, wala naman akong ibang, uh, uh, kung may nasaktan, eh, I'm sorry to say, kung nasaktan ng damdamin nila, it's up to them. Kung natamaan ng ego nila, it's up to them. Bahala sila. I have no intention of hurting anybody. This is a call to action for unity, solidarity, compassion, and love. Yun lang po, wala pong iba.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!